So, iya kita makara sa bukid. Kumukuhit siya ng buko. Tingnan nyo yan.
Hindi buko yung kinukuhit ko.
Eh, ano yan? Hindi niya maabot. Kasi, tingnan nyo.
Abot ko ito oh. Yung rambutan.
Ah, lansones pala.
Hindi to lansones! Rambutan to. Hindi siya mahulog.
Tanawin nyo.
Hindi siya mahulog. Paano ba to kunin? Liyong-liyongin ko na lang. Ayun.
Eh, yun, kinuhit niya yung ram- rambutan.
Huwag mong tabunan yung ano niya to. Yung idagom niya. To.
Hmm.
Huwag mong tabunan yung idagom niya. Kasi kung amat yan, di maririnig eh. Kumakain ka ba nita?
Oo, masarap yan eh, rambutan. Ay, lansones. Color red.
Ano to? A- anong tawag doon? Hukagan ko ito. Ano ba sa Tagalog yung hukagan? Aray, ang daming pala naman nito.
Natatanggal po siya. Mm-mm.
Aray. Oh, natatanggal po siya dito sa balat.
Natatanggal.
Ah, balat yan.
Tanggalan, tanggalan.
<laughs> Ayun, natatanggal to. Ito guys. Ito. Hmm? Hmm. Maraming pala nangangagat.
Marami pong bag ants. <laughs> Ayun oh. Color red po yung lansones namin dito. Gusto nyo pong humingi. Punta kayo dito. Ayun oh. Ang laki ng lansones. Ayun oh. Yan, ayan, ayan.
Patagon?